Mga opisyal ng PNP, personal na nagpaabot ng pakikiramay sa pamilya ng pulis na nasawi sa Cebu. Mula sa Brigada News FM Cebu, Wendelin Manlangit Carrion, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Personal na nagpaabot ng pakikiramay ang mga opisyal ng Philippine National Police at NAPOLCOM sa pamilyang naiwan ni Patrolman Mark Gumer Ornopia sa bayan ng Tabogon, Cebu. Maalala na si Ornopia ay nabaril patay ng suspek habang rumesponde sa isang alarma sa Danao City noong Hunyo 27. Kasama sa mga opisyal na nagpunta sa burol ni Patrolman Ornopia, sina Police Major General Constantino Chianog Jr., Police Brigadier General Jonas Amparo, Director ng PNP Retirement and Benefits Administration Service, at Attorney Rafael Vicente Calinisan, Vice Chairman at Executive Officer ng National Police Commission. Binigyan rin ng medalya ng kadakilaan ang nasawing pulis habang ang kanyang pamilya naman ay nakatanggap ng cash assistance mula sa PNP. Maliban nito, inihanda na rin ng PNP ang mga benepisyong makuha ng naiwang pamilya ni Patrolman Ornopia. In the heart of changing lives, ito si Brigada Wendelin Manlangit Carrion ng 90.7 Brigada News FM Metro Cebu, The Music and News Authority.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!